Patay gutom. Ganyan, pagkasali ka sa UNO. Manghingi ka ng pagkain sa katabi mo. Okay, may binigay ko sa'yo, boy. Sabi sa'yo, wag ka sasali sa UNO, nagmumukha kang palubi. Ha? Mukhang kulang pa sa'yo yung binigay ko, ha?
Lagay mo sa gilid niya.
Uy, yung
Oo, tang ina sa bata, inubos, oh.
Nilagay niya eh.
Nakakaawa itong pulubi na to. Kaya mapapahiya naman siya sa ginawa niya, eh.
Facebook niya.
Facebook, gago, YouTube yan. Popost ko sa website ng UNO kung gaano kapulubi ang mga membro nito.
Ano ka ba? App yan. Ano ka ba?
Uh, Apolinario Mabini? Tak Grabe, ang init niya kanina. Hindi ko maisubo. Ikaw, dire-diretso. Nanghiya ka.
patay gutom.
Tay gutom ba?
Patay gutom.